Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 22, talata 1 hanggang 8. Ipinatawag ni Balak si Balaam. Nagpatuloy ng paglalakbay ang mga Israelita at nagkampo sila sa kapatagan ng Moab, sa gawing silangan ng Jordan, sa tapat ng Jericho. Ang lahat ng ginawa ng mga Israelita sa mga Amoreo ay hindi lingid kay Haring Balak na anak ni Zippor. Ngunit hindi siya makakilos laban sa mga Israelita sapagkat napakarami ng mga ito. Natakot sa mga Israelita ang mga Moabita sapagkat lubhang napakarami ng mga Israelita. Kaya sinabi nila sa pinuno ng Midian, uubusin ng mga taong ito ang mga bayan sa paligid natin, tulad ng pag-ubos ng baka sa sariwang damo. At nagsugo si Haring Balak kay Balaam na anak ni Beor sa bayan ng Pitor, sa may ilog Euphrates, sa lupain ng mga Amaw. Ganito ang kanyang ipinasabi: May isang sambayanang dumating buhat sa Ehipto. Nasakop na nila ang mga bansa sa paligid namin. Malapit na sila ngayon sa aking lupain. Napakarami nila. Magpunta ka agad dito at sumpain mo sila. Siguro malulupig ko sila pagkatapos mong sumpain, sapagkat alam kong pinagpapala ang binabasbasan mo at minamalas naman ang mga sinusumpa mo. Nagpunta ang mga pinuno ng Moab at ng Midian kay Balaam na dala ang pambayad para sumpain nito ang Israel. Sinabi nila ang pinapasabi ni Balak. Ito ang tugon ni Balaam. Dito na kayo matulog ngayong gabi para masabi ko agad sa inyo ang anumang sasabihin sa akin ni Yahweh. At doon nga sila natulog. Amen.
Mapagpalang araw sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang chapter 22, verse 9 to 16. Itinanong ng Diyos kay Balaam, sino ba yung mga taong kasama mo? Sumagot si Balaam, mga sugo po ni Haring Balak ng Moab na anak ni Zippor. Gusto niyang sumpain ko ang sambayanang galing sa Ehipto sapagkat nasakop na ng mga ito ang halos lahat ng lupain sa paligid. Balang araw, baka raw po sa ganoong paraan niya'y maitaboy sa malayo ang mga iyon. Sinabi ng Diyos kay Balaam, hindi ka dapat sumama sa mga taong iyan.
Huwag mong sumpain ang mga taong tinutukoy nila sapagkat pinagpala ko ang mga iyon. Kinaumagahan, sinabi ni Balaam sa mga panauhin niya, "Umuwi na kayo. Ayaw akong pasamahin ni Yahweh sa inyo." Umuwi nga ang mga pinuno at sinabi kay Haring Balak na ayaw sumama sa kanila ni Balaam. Kaya't nagsunog muli si Balak ng mas marami at kagalang-galang ng mga pinuno kay Balaam. Pagdating doon, sinabi niya, "Pinapasabi ni Balak na huwag kang mag-atubili na magpunta sa kanya. Pagdating mo raw doon, parangalan ka niyang mabuti at ibibigay sa iyo ang anumang kagustuhan mo. Sumpain mo lamang ang mga Israelita." Ang sagot ni Balaam, "Ibigay man sa akin ni Balak ang lahat ng ginto't pilak sa kanyang palasyo, kahit kaunti, hindi ko maaaring suwayin ang utos sa akin ni Yahweh, sa aking Diyos. Gayon man, dito na kayo magpalipas ng gabi para malaman natin kung ano pa ang sasabihin sa akin ni Yahweh." Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-22 kabanata sa mga bilang, bersikulo 17 hanggang 24. Pagdating mo raw doon, pararangalan ka niyang mabuti at ibibigay sa iyo ang anumang magustuhan mo. Sumpain mo lamang ang mga Israelita. Ang sagot ni Balaam, punuin man ni Balak ng ginto't pilak ang kanyang bahay at ibigay sa akin, hindi ko maaaring suwayin sapagkat kaunti ang utos sa akin ni Yahweh. Gayunman, dito na kayo magpalipas ng gabi para malaman natin kung ano pa ang sasabihin sa akin ni Yahweh. Kinagabihan, si Balaam ay pinilapitan ng Diyos. Ang sabi sa kanya, sumama ka sa kanila, ngunit ang ipinasasabi ko lamang sa iyo ang sasabihin mo. Ang anghel at ang asno ni Balaam. Kinabukasan ng umaga, siniyahan ni Balaam ang kanyang asno at sumama sa mga sugo ni Balak, kasama ang dalawa niyang utusan. Ngunit nagalit sa kanya ang Diyos sapagkat hinarang siya ng anghel ni Yahweh. Nakatayo sa daan ang anghel, hawak ng kanyang tabak. Nang makita siya ng asno, lumihis ito ng daan at nagpunta sa bukirin. Kaya pinalo ito ni Balaam at pilit na ibinabalik sa daan. Ang anghel naman ni Yahweh ay tumayo sa makitid na landas sa pagitan ng ubasan at ng pader. Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata 22, versikulo 25 hanggang 32. At ang sabi, at nakita ng asno ang anghel ng Panginoon, at siya'y inipit sa bakod, at naipit ang paa ni Balaam sa bakod, at kanyang pinalo uli ang asno. At ang anghel ng Panginoon ay nagpauna uli at tumayo sa isang makipot na dako na walang daan, lilikuan kahit sa kanan ni sa kaliwa. At nakita ng asno ang anghel ng Panginoon at siya'y nalugmok sa ilalim ni Balaam, at ang galit ni Balaam ay nagningas at kanyang pinalo ang asno ng kanyang tungkod. At ibinuka ng Panginoon ang bibig ng asno at nagsabi kay Balaam, ano ang ginawa ko sa iyo na ako'y pinalo mo nitong makaitlo? At sinabi ni Balaam sa asno, sapagkat tinuya mo ako, mayroon sana ako sa aking kamay na isang tabak, pinatay din sana kita ngayon. At sinabi ng asno kay Balaam, di ba ako iyong asno na iyong sinakyan sa buong buhay mo hanggang sa araw na ito? Gumawa ba ako kailanman ng ganito sa iyo? At kanyang sinabi, hindi. Na magkagayo'y idinilat ng Panginoon ang mga mata ni Balaam, at kanyang nakita ang anghel ng Panginoon na nakatayo sa daan na hawak ang kanyang bunot na tabak, at kanyang iniyukod ang kanyang ulo at nagpatirapa. At sinabi sa kanya ng anghel ng Panginoon, bakit mo pinalo ang iyong asno nitong makaitlo? Narito ako'y naparito na pinakakalaban, sapagkat ang iyong lakad ay masama sa harap ko. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter 22, verse 33 to 41. At nakita ako ng asno at lumiko sa harap ko nitong makaitlo, kundi siya lumihis sa harap ko. Ay tunay na ngayon ay napatay kita at nailigtas ang kanyang buhay. At sinabi ni Balaam sa anghel ng Panginoon, ako'y nagkasala sapagkat hindi ko nalaman ikaw ay nakatayo sa daan laban sa akin. Ngayon nga kung inaakala mong masama ay babalik ako ulit. At sinabi ng anghel ng Panginoon kay Balaam, sumama ka sa mga tao, ngunit ang salita lamang ng aking sasalitain sa iyo ang siyang sasalitain mo. Sa gayon ay sumama si Balaam sa mga prinsipe ni Balak. At nang mabalitaan ni Balak na si Balaam ay dumarating, ay lumabas upang kanyang salubungin siya sa bayan ng Moab na nasa hangganan ng Arnon, na siyang katapusang bahagi ng hangganan. At sinabi ni Balak kay Balaam, di ba ikaw ay aking pinaparoon ng dali-dali upang tawagin ka? Bakit nga hindi ka naparito sa akin? Hindi ba tunay na mapapurihin kita? At sinabi ni Balaam kay Balak, narito ako'y naparito sa iyo, mayroon ba ako ngayong anumang kapangyarihan na makapagsalita ng anumang bagay? Ang salitang ilagay ng Diyos sa aking bibig, kiyaon ang aking sasalitain. At si Balaam ay sumama kay Balak, at sila'y naparoon sa Sheria Hozot.
At naghain si Balak ng mga baka at mga tupa at ipinadala kay Balaam at sa mga prinsipe na kasama niya. At nangyari nang kinaumagahan na isinama ni Balak si Balaam at isinampa siya sa matataas na dako ni Baal at kanyang nakita mula roon ang katapos-tapusang bahagi ng bayan. This is the word of God. Amen.